Bakbakan ngayon ang magaganap sa Game 3 ng Ginebra at ng NorthPort Batang Pier. 2-0 na ang score natin sa serye at healthy pa nga ang mga players ng Ginebra. Maganda ang rotation ni Coach Tim Cone at nasa kanila pa ang momentum, kaya naman masasabi natin na posible na malakas ang laro ng Ginebra ngayong araw laban sa team ng NorthPort Batang Pier at gagawin na nilang 3-0 ang score sa serye. Sa NorthPort Batang Pier naman, magiging desperado ang mga ito na manalo. Ngayong araw, alam nila na kapag naging 3-0 na ang lamang ng Ginebra o ang score ng serye, halos imposible na silang makabalik pa, lalong lalo na nga at ang Barangay Ginebra ang kanilang kalaban. Kaya naman masasabi natin na ito na ang huling pagkakataon para sa team ng NorthPort Batang Pier na manalo at humabol nga sa serye dahil sa nakikita natin mahirap manalo sa serye kapag 3-0 na ang score laban sa team ng Barangay Ginebra. Last stand ng NorthPort Batang Pier na makahabol at isang malapit sa finishing blow naman para sa team ng Ginebra. Ito ang magiging labanan ngayong araw. Hindi pa nga tapos si Coach Tim Cone sa Qatar at meron pang balak ang Gilas na bumalik at maglaro ng ilang games doon para sa preparasyon nila sa FIBA Asia Cup. Maaga pa lamang ay meron na ngang ginagawang plano ang Gilas team para sa kanilang training camp at nakikita naman natin na seryoso ang ating national basketball team. Gusto nilang manalo laban sa ibang team sa FIBA Asia Cup at umabot sa finals. Hindi nga lang talaga magiging madali para sa Gilas ang FIBA Asia Cup, lalong-lalo na ngayon at hindi naging maganda ang kanilang laro sa third and final window ng FIBA Asia Cup at kakailanganin nila ng konting upgrade sa kanilang lineup. Kung babalikan natin ang mga nasabi ni Coach Tim Cone tungkol sa lineup ng Gilas, alam niya na magkakaroon ng injury along the way ang mga ilang Gilas players natin. Hindi nga lang niya ini-expect na isa sa mga main players ng kanyang rotation ang madadali ng injury. At ito nga ay si Kai Sotto na sabi na niya noon na hindi nakatagas sa bato ang 12 main players niya at ang Gilas pool, lalong lalo na nga kapag may injury talaga ang mga players. Marami ang nalilito dahil nga sa nasabi ni Coach Tim Cone, intact ang kanyang pool sa ngayon, walang pagbabago na mangyayari. Ito ang kanyang pahayag, pero hindi naman nangangahulugan na hindi gagawa ng pagbabago sa hinaharap sa lineup ng Gilas si Coach Tim Cone unless necessary. Ang ibig sabihin niya, kung kailangan na mag-adjust ito sa lineup ng Gilas para sa ikabubuti ng kanilang team at laro base na rin sa pananaw niya bilang isang Gilas coach ay gagawin niya ito. Yun ang ibig sabihin ng unless necessary. At ang isa pa, kung meron na ngang aayaw sa mga players dahil sa kanilang mga personal na rason ay papalitan ni Coach Tim Cone ang mga ito. Kaya naman not written in stone ang nasabi niya noon tungkol sa pagiging intact ng Gilas lineup At merong pagbabago na magaganap sa ating Gilas pool. Hindi nga lang ganon kalakihan habang walang umaayaw at walang injury. Ang kanyang main Gilas pool, intact ito. Ito ang ibig sabihin ni Coach Tim Cone tungkol naman sa pagiging intact ng Gilas lineup o pool sa ngayon. Pero yun nga, unpredictable pa rin kung ano ang kakaharapin ng mga players natin sa hinaharap. Kaya palaging meron at merong pagbabago sa Gilas lineup at pool kagaya ngayon. Naging in si Troy Rosario sa Gilas pool at tuluyang nawala si Mason Amos at maliwanag na pagbabago yon sa lineup o pool ng Gilas. Hindi nga lang kalakihan ng pagbabago, isa o dalawang players ang kayang palitan at alisin ni Coach Tim Cone depende sa sitwasyon ng mga players at ng ipinapakitang laro ng Gilas team.